Hey guys, Gelo here ulit. So yun guys, ano yun lang natin to. Papakita ko lang sa inyo yung mga tinanggal ko ng motor. Binaklas ko rin yung mga motor nito guys. So ito yung mga nakita ko doon sa mga orbit na kasama nito. Kasi 10 yun guys. Yung iba umaandar dito. Yung nga lang, yung mga motor nila, ayan o, may pasunog na. Pero umaandar siya. Pero ang ginawa ko guys, palitan na rin natin. Total, nandito naman na oh. Ayan oh. So sunog na sunog siya guys. Ayan, so sunog na siya. Ayan. Ayan oh. So huwag na natin hintayin na masunog pa. So palitan na natin ang motor to. Total para na isang gawaan na lang. Ayan guys, oh, to sunog. Ayan. Ito guys, hindi pa to napapalitan at may mga fuse pa yan sa loob. Ayan, may mga fuse pa to pero hindi ko alam kung bakit hindi niya napaputok yung fuse. So ang sinira niya talaga yung motor. Ayan guys. So sira yung motor niya. So baklasin natin guys para masabi ko sa inyo na may fuse pa yan. Ayan. So, hindi lahat guys na may fuse ay maganda. Ayan guys. So, tingnan niyo lang yung itong nangyari dito guys. So, mas maganda rin na kahit papaano, meron kayong alam. Kasi minsan, ang hirap na sinasabi nila, kailangan may fuse para hindi masunog. Pero ito guys, may fuse to, hindi pa to nagagawa. Pero bakit nasunog? Diba? So, hindi lahat guys may ganong tema. Meron din na bumibigay agad yung fuse, eh, meron din na hindi. So yun guys. So, baklasin ko na to guys para makita nyo kung may fuse pa to. Kasi ang hirap eh na ito yung fuse niya. Ayan, yung pinakapaa. So babaklasin natin yan guys para mapakita natin na may fuse pa siya. Pero hindi niya pinaputok yung fuse. Ang ginawa niya, pinaputok niya yung motor. Ayan guys. Ito yung fuse. Ayan. Tingnan natin yung ampere. Kung ilan ang ampere nito. Ito. Ay, sorry. Focus, focus. Focus lang guys. Nakikita ko guys, 2 ampere din na nakalagay eh. Ayun o, 2 ampere. Ay, mag-focus. Ayan guys, oh, 2 ampere. Times 2 yan eh. Ito, ayan. Ito guys, yan. Ay, mag-focus, sorry. Ay, mag-focus talaga.